It's body shaming. You don't do that.
Lahat po ng paraan ginagawa ko, lahat po ng impronto na pwedeng makita ko na para maging masaya ang bawat isa, ginagawa ko po.
That's not nice. That is body shaming. In front of hundreds of people. This is something I just cannot tolerate. I'm just so glad I did that confrontation with him. Kasi ayokong ginagawa yun sa mga kaibigan ko, lalo na hindi niya alam yung pinagdaanan nila.
Usap-usapan kamakailan ang isang video na mabilis na nag-viral sa isang social media platform kung saan ay naghayag ng saloobin ang isang turistang nagbakasyon sa Baguio City, matapos umano itong makaranas kasama ang ilan nitong mga kaibigan, ng umano'y pangmamahiya at panghaharas sa isang kilalang street performer sa Session Road, Baguio City na kilala sa tawag na Greenman. Ayon sa kwento ni Jamie Casino, na posted nito lamang March 10, 2024, habang ang mga ito ay namamasyal sa kahabaan ng kilalang Session Road sa Baguio City, ay napukaw umano ang atensyon ng mga ito sa isang singer na nagpe-perform ng mga sandaling iyon, at dahil maraming tao umano ang naroon ay minabuti na rin nila itong tignan at panoorin. Ng mga sandaling iyon, ay naroon din ang kilalang street performer na si Greenman, na ilang sandali lamang ay nagsimula na din sa pagpe-perform nito. Ayon kay Jamie, lumapit umano si Greenman sa grupo nito, at kinuhang subject ang mga ito at ang mga kasama nitong kaibigan sa ginawang act ni Greenman na ayon kay Jamie ay unti-unti na umanong napupunta sa pamamahiya at panghaharas ang nooy ginagawang performance ni Greenman.
So it's just like a normal day here in Baguio. Naglalakad kami sa may Session Road and may narinig kami magandang boses na kumakanta. So lumapit kami doon, napakaraming tao, siguro 100 na yung tao doon. Nandun yung parang Greenman na sundalo. Mukhang nagpapatawa siya, tumatawa yung mga tao and all. And maya-maya lumapit siya sa amin. Kinuha niya yung friend ko, dinala niya dun sa gitna. Sinasayaw niya and all. Naka-feel na ako ng red flag. Ilang beses niya na kinukuha yung friend ko sa gitna. Hinahawakan niya sa kamay, hinahawakan niya sa braso. At tinutukan niya ng water gun sa ulo. I think it's not okay. Lumapit ulit siya sa amin habang nagpe-perform siya. Tinuro niya isang friend ko na medyo payat and he did like something like this. Turo niya si Racine and then ginawa niya. And then ako, ayun yung ginawa niya. And Joanna, he did that. Doon na medyo nag-init yung dugo ko kasi this is literally body shaming in front of people. Ang sabi ko, that's not nice. In front of hundreds of people. This is something I just cannot tolerate. Ayokong ginagawa yun sa mga kaibigan ko, lalo na maraming tumatawa dahil dito. Kailanman ang body shaming will never be okay. Hindi tama. Huwag na huwag niyong hahayaan na gawin sa inyo to. Huwag kayong tatawa kapag ginawa to sa inyo. Once you laugh with them, they will think that it's okay, that you tolerate it.
Sa ilang araw pa lamang na pagkaka-upload nito, ay umani na ito agad ng 5.1 million views, 195 reactions, 2,496 shared post, at 4,930 post-comment reactions, kung saan ay umani ng simpatsya si Jamie patungkol sa di umano'y isinalaysay nitong masamang naging karanasan sa kamay ng street performer na si Greenman. "Thank you for standing up for your friend, kasi for us na medyo on the heavy side, sa mga ganyang situation, we just stay silent, at nilulunok na lang namin at iniiyak when we're alone. Finally, someone speaks out. Hindi rin ako natuwa sa mga jokes noon, the last time na we went in Baguio. As someone who is plus size, I commend you, you did something that my friends would not do for me." Iba talaga ang impact sa tao kapag na body shame, kung alam nyo lang. Sa kabila nito, ilang mga netizens din naman ang pumanig at walang nakikitang masama sa naging way ng pagpapatawang ito ni Greenman, at sinabing nagiging masyado lamang umanong sensitive sa mga jokes ang karamihan sa henerasyong ito. "Don't go or watch an entertainment show if you guys are sensitive. Yes, body shaming is not good, but I think unintentional yung sa show, buti sana if out of nowhere ay bigla kayong nabully about your body. Siguro pag si Piolo Pascual ang nagbiro or si Gerald Anderson, walang issue yan, kasi si Greenman lang siya. Pangit naman talaga ang body shaming, pero you can talk to him personally about the issue, and for him to learn his lesson. In my point of view, ako mataba rin ako kahit papaano, pero parang ang dating sakin is, he's just describing sizes. For me, kung mataba talaga, just accept it, yun talaga yun." Samantala, dahil sa mabilis na kumalat ang naturang video ni Miss Jamie, ay agad itong nakarating kay Tito Noel o sa kilalang si Greenman. Humingi ito ng kapatawaran sa kampo ni Miss Jamie, para sa hindi nito sinasadyang pananakit sa kanilang mga damdamin, at isinalaysay ang panig nito patungkol sa naturang issue.
So yun, mga pamangkin, di ko alam kung paano ko sisimulan to eh. Hindi ko alam kung bakit ganun na lang din yung nangyaring galit sa akin nung naging parte ng pag-entertain ko sa Session Road. Gusto ko lang sabihin na hindi ako magsasalita ng ganto para humingi ng anumang panig sa bawat kwento. Ako daw ay nanghaharas saka body shaming daw ang ginagawa ko. Mga ibang eksena na ginagawa ko, hindi naman pala talaga nagugustuhan ng iba. Miss Jamie Casino, Miss Jamie Casino, pasensya na po. Pasensya na po. Sorry po kung hindi nyo po naintindihan o naunawaan yung part ng joke na ginawa ko sa inyong magkakasama, lalo na sa isang kasama po ninyo na sinasabi mo po na binody shame ko. Yun ay part lang talaga ng act. Bilang entertainer, lahat ginagawa ko with or without tip. Basta maging masaya lang po lahat ng taong nakapaligid sa akin. Wala akong intensyon masama. Wala akong intensyon na pangit. Lubos po akong humihingi ng tawad.
Matapos nga ang naging video na ito ni Greenman, ay lalo lamang itong umani ng pambabatikos mula sa mga netizens, dahilan kung kaya't muli na naman itong naglabas ng video upang muli ay humingi ng kapatawaran.
Ako po si Noel po, isang street mime living human art performer po ng Baguio City. Gusto ko lang po sanang ihingin po ng kapatawaran po ang lahat ng bagay na nagagawa ko pong mali sa pagtatanghal, lalo na po sa mga tao na akala ko okay lang po yung mga ginagawa kong act. Gusto ko lang po sanang iparating yung hindi po ako masamang tao. Wala po akong gustong masaktan na kahit sino po. Patawarin niyo po ako kung ako po ay nagkamali talaga sa bawat bagay na pagtatanghal ko na hindi po ninyo nagustuhan. Lalo na po sa kasama po ni Miss Jamie, lahat po ng pagkakamali ko, itatama ko po. Muli po, humihingi po ako ng patawad po sa lahat po ng na-offend kong tao. Hindi na po mauulit ito. Bigyan niyo po sana ako ng pagkakataon para itama lahat ng mali ko.
Ang larangan ng mundo ng entertainment ay isa sa pinakamahirap na profession sa kasalukuyan, dahil hindi natin maitatanggi na may mga biro talaga na maaring walang masama para sa iilan, ngunit hindi nangangahulugan na mabuti rin ang pagtanggap dito ng iba. Hindi natin kontrolado ang isip at damdamin ng mga tao sa ating kapaligiran, kaya ang pinakamagandang solusyon ay humingi ng kapatawaran sa mga taong nasaktan ang kanilang mga damdamin, at maging aral, upang maiwasan na ang mga hindi sinasadyang maling pagkakaunawaan. Ikaw na ang humusga.
It's body shaming. You don't do that.